Okay, welcome back ulit mga bro sa aking YouTube channel. Bali, ang ituturo ko sa inyo ngayon mga bro ay kung paano mag-adjust ng belt ng washing machine kapag ito ay maluwag na mga bro. Ayan o. Ayan o, maluwag na o. Sobrang luwag na. So bali, ang nagiging problema pag ganitong maluwag na ang belt ng inyong washing machine mga bro ay umi-slide mga bro yung pinakapulya ng ating motor. Kaya bumabagal yung ikot ng ating labahin. Ayan. So hindi siya gaano makalaba mga bro kapag ganong mabagal ang ikot ng inyong washing machine. Bali, ang main topic natin dito ay kung paano mag-adjust ng belt, paano siya higpitan. Ayan o, sobra na yung kanyang kwan o. Oh. Kung papansin nyo mga bro, sobrang luwag na oh. Oh. Ayan o. Masyado nang maluwang yung kanyang free play. Dapat mga bro, ang pinaka free play niya ay ganito lang oh. Ganyan lang sana. Ito ay sobra na oh. Oh. Ayan. So bali kapag ka ganyan mga bro, ang problema niyan ay yun nga, sabi ko na bumabagal yung ikot ng ating washing machine pag ganyan maluwag na yung kanyang belt. So simulan na natin mga bro, ituturo ko sa inyo kung paano ito higpitan o paano ito i-adjust para humigpit. So kahit medyo luma na yung belt nyo mga bro, basta pwede pa, wala pa siyang tama, wala pang gitna o parang nalalagot, pwedeng i-adjust o higpitan para bumalik yung dating bilis ng inyong washing machine. Okay, so ituro na natin mga bro kung saan yung pag-a-adjustan ng kuha natin, pambelt natin para humigpit. So bali, punta lang tayo dito sa pinaka-puwit ng ating washing machine. Bali, itumba natin mga bro yung washing machine natin. So bali na itumba na natin mga bro. Ayan, bali putin ko lang tong pinaka-camera natin at pupokus natin. So kung mapapansin nyo mga bro, dito sa ating base ng ating motor, mayroon siyang tatlong tornilyo. Ayan o. Ayan. So bali ito yung nakapix. Ayan o. So kung mapapansin nyo mga bro dito, yung butas ng kanyang tornilyo ay pahaba. Ayan o. Pwede mong i-adjust na gano'n yung motor para humigpit yung belt ng ating washing machine. Pati dito sa kabila, oh, ayan oh. So ito yung nakapix. Pero luluwagan din natin ito mga bro ah. So luwagan natin gamit ang 10 mm na kuan natin. Pinaka kuan. So maluwag pala oh. 10 mm na T-wrench, ayun oh. Okay, luwagan natin ito mga bro para maipaling natin. Mapagano natin yung pinakamotor natin para humigpit yung kanyang belt. So luwagan natin to. Yan. Okay, luwagan pa natin tong isa mga bro. Okay, medyo maluwag. Ayan. So kahit hindi na natin kontrahin dun sa ano, dun sa kabila niya sa ulo ng pinaka tornilyo dito, dahil meron siyang rubber. Okay, punta natin dun sa pinakaloob mga bro. Ayan, bali ipaling natin yung motor natin papunta ron mga bro, para humigpit yung motor natin. Ayan. So kung mapapansin nyo, medyo humigpit na yung kanya oh. So ipaling natin pa ganon para medyo lalayo yung pinakapulya ng ating motor. Okay, paling natin, tulak natin. Yan. So humigpit na yung kanyang belt mga bro. Oh. Ayan, ganyan dapat. So ayan oh. Ganyan dapat oh. Ayan, humigpit na siya. So pangit din mga bro kapag ka masyadong mahigpit yung belt natin, mapipirsa yung pinaka shafting ng motor natin. Saka itong pinaka gear case natin o gearbox, mapipirsa. Kailangan mayroon siyang free play. Ayan oh, ganyan oh. Ayan. So higpitan natin mga bro yung pinaka tornilyo niya. Ayan. So kung mapapansin nyo mga bro, yan. Bali ay andito kanina yung pinaka tornilyo natin dito. Oh. Medyo pumaling na siya pag ganun. Kaya humigpit yung belt natin. Pati rin dito sa pinakababa nito. Oh. Ayan. So higpitan natin mga bro. Yan, higpitan natin. Okay. So, higpitan pa natin tong isa. Ito.
Ayan. Tapos higpitan din natin yung pinaka ano niya. Ito, pinaka yung nakapix na pinaka base niya, ayan o. Para hindi gumalaw yung ating motor. Hindi lumuwag ulit. Okay, so ulitin natin to. Ayun, mahigpit na. So check natin din yung isa. Okay, so mahigpit na mga bro. So check natin ulit. Ayan. So okay na oh mga bro. Oh. Kanina tinutulak mo hanggang dito yung pinaka pre-play niya oh. Ayan oh. Okay, subukan natin testingin ngayon mga bro kung lumakas na yung pinaka-kuan natin, washing machine natin. Ayan. So bali tindig natin. Ayan. So bali ang kuan na ito mga bro, Lavamatic. Pero kahit anong brand mga bro ng washing machine ay applicable lahat yung mga ganong diskarte sa paghigpit ng belt. Okay. Kunin natin yung pinaka-plug niya. Subukan natin kuan ngayon. Isaksak. Ayan. Subukan natin. So malakas siya mga bro. Ayan. So okay na. So tanggalin natin saksakan. So ganun lang mga bro, mag-adjust ng belt ng ating washing machine. Okay.